Ayan, good morning mga kalola sexy. Ayan, mega live shoutout po sa inyong lahat dyan. Ayan. Happy Saturday. So ayan, ngayon, tulog yung aking alaga. So ako ay mag-aayos ng aking mga halaman. So ayan. Meron tayo dito sili. Ayan, mga sili yan. Sili. Maanghang yan. <laughs> Siyempre sili, di maanghang ano. Eto, meron ako ditong talong. Yung matataba, yung galing sa ibang bansa, yan. Yung mabibilog na ganyan ba. Yan. So, ayan, dalawa na yung bunga. Patatlo na. So, yung isa parang naurongkoy. Naurongkoy yung ano. Samantala, itong isa, ang ganda, oh. Ang ganda. So, ayan, mag-ayos muna ako ng aking halaman. Mga kalola sexy, good morning po sa inyong lahat yan. So, ayan. Ayan, ang daming bulaklak. Ayan, ang daming bulaklak. Ayan, nawala na si Bubuyog. Hindi ko alam kung nasaan. Ayan. <clears throat> Ayan, nalanta na. Nasipsip na ng bubuyog. <laughs> Sorry. <laughs> Ayan, mag-ayos muna ako ng halaman ko dito sa taas. Akin munang aalisan ng mga damo. <clears throat> Ayan, meron ako dito ang kangkong. Meron akong dragon fruits. Unang bulaklak pa lang nito, nawala agad. Are, akala ko bulaklak, suloy pala. Ayan. So, ayan, bumili na ako ng munting pala. Ayusin ko aking halaman. So, hindi ko alam kung saan ko ilalagay ito. Hindi ko nadala stand. Sexy, palakihan tayo ng eye bags. <laughs> Palakihan tayo ng eye bags. Laging puyat. Sa alaga ng apo. So, saan ko ito ilalagay? Hindi ko nadala stand ko. Ito pwede ilagay. Dito. <laughs> So, ayan, tayo ay mag-aayos ng aking halaman. Dahil marami siyang damo. Nakakulang na yung mga lupa. So, ating dadagdagan. Dagdagan natin ng mga lupa yung ano. Saka ito, ayan, nawala na sa paso. Nasira na yung paso. Sira na. Lipat natin dito.
Ayan. Ano na kaya natin? Lagyan natin dito. Lagyan natin ng lupa. Alam niyo ba kung saan ako nakuha ng lupa? Sa may-ari ng tubuhan din. <laughs> Sa may-ari ng tubuhan. So, ayan. Babasahin na lang natin mamaya.
Ayan. <laughs> Good morning mga kalola sexy. Ayan. So, hindi pala kita masyado. So, dito na lang. Ayan. Hindi ko dala stand. Nahirapan ako. Ayan mga kalola sexy. Ito yung gagawin ko. Dahil mahal ang paso. Ito na lang gagawin ko. Ayan o. So, mataas pala. Masyado pala mataas. <clears throat> So, ayan, para mas matibay ang paso. Ayan. <laughs> May tubig pala. Matibay ang paso. Ito na lang ang aking gagawin. So, mataas pa rin pala. Ah. Dito na nga lang. Ayan. Ito na yung gagawin kong paso. Yung mga ayan. Dito oh. Ito na lang. Ayan. Tapos gugupitin. Iniwa ko yan, tapos gugupitin.
Tapos, lagyan natin ng design. Kahit konting design lang. Ayan, may design na siya. Tapos ating bubutasan. Butas. Mabutas. <laughs> Butasan. Katang natin dito. Butasan natin. Ayan. So, ayan, may butas na. <laughs> Galing ko magbutas. So, tapos lalagay natin itong mga ano, itong lupa. Alam niyo ba kung saan ko nakuha ng lupa? Sa Inararo. <laughs> Dito ako nakuha ng lupa. Di maaluan-aluan. <laughs> Dito ako nakuha sa tubuhan ng ano, ng lupa. <laughs> Alam niyo ba kung saan? Ayan, dyan sa tubuhan, o, di ba? Inararo yan. So, maaluan kumuha ng lupa dahil inararo na. <laughs> Kaya, <laughs> ando sa baba sa sako. Hindi ko maiakyat, wala akong mautusan. Kaya sariling sikap. Ayan. Sariling sikap. Ayan, parang hugot. <laughs> Sariling sikap. Kung siya ay magtagal, salamat. Kung hindi, salamat. Kung makaintindi, hindi. Kung maintindihan, salamat. Ayan. Shout out nga pala sa inyong lahat dyan. So, ayan. Maglalagay na tayo ng halaman. Tayo maglilipat na ng halaman. So, dyan lang kayo, mga kalola sexy. Good morning.
So, ayan, dalawa na yung aking naputol ulit. Ayan. So, mas matibay ito eh. Matibay na paso. <laughs> Tipid pa. <laughs> Walang basag. Ayan. Kaya, ito na lang. So, ayan. Lagyan natin ng lupa. Kakaunti muna. Tipid-tipid. <laughs> Pati sa lupa tinitipid. Ayan. So, kukuha tayo sa baba ng lupa. Ando sa sako, di ko maiakyat. Wala akong taga-akyat din. Ayan. So, dito muna to. <laughs> Ito muna aking pinakasilbing lagayan. Ayan. Diyan muna kayo ha. Ah, meron pa palang isa. Nasa likuran ko. Mamaya na. Kuha muna ako ng lupa. Ayan, again. So, ayan mga kalola sexy. Malakas ang hangin dito. <laughs> Kaya malakas na talaga ang hangin dito. Ito po ay, yung tanglad. Ayan, salay. Salay ito. Salapit ko na lang yung dahon niya. Para di masyadong, ano. Ito naman, di ko tanda kung anong pangalan nito. Di ko tanda kung anong pangalan nito. Basta yung ugat daw nito ay pwede mong ilaga. At ito daw ay gamot, lalo na sa mga lalaki. Gamot daw ito sa mga ugat. Ayan. Ilaga nyo daw yung ugat nito. Lalo na sa mga lalaki. Ayan, malaking tulong daw to. Ang ugat nito. Nalimutan ko lang kung anong pangalan nito. Bigay lang ng aking kapatid. Ayan, dalawang puno siya na andito.
So, aking lilipat. Lilipat ko yung ano niya. Ito na. Yata magkasya. Yung suwak. Ayan, nilipat ko na. So, kuha ulit tayo ng lupa sa baba. <laughs> Hirap ah. Teka nga, titignan kung kaya ko. <laughs> Titignan kung kaya ko iakyat. Yung baba, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 step. 10 step, oh. Taas. Taas to. Yan ang bayabas. Bayabas, malunggay. Ayan, nalimutan ko na yung malunggay. Kaya pala ako bumili ng kamatis ng isang araw. Ari aking lulutuin. So, ngayon wala akong kamatis. Yan, may kalamyas. So, ayan, nakaya ko. Ayan. Nakalahati. Ang bigat. Ayan o. Hilahin ko na lang. Hilahin natin. Ayan, naiakyat ko. Naiakyat ko. Kaya-kaya ko naman. Mahirap nga lang yung magtaas. So, ayan. Ay! Nalaglag yung ano. Malaglag. Yan, basag na naman ang ano, protector. Basag na naman protector ng aking ano, ng aking cellphone. May stock pa yata ako doon isa. Nasaan ang pala? Ay, ito. So, ayan, no, diba? Ito sa sako. <laughs> Sa sako ito, kaso, yan. Kalahati na lang yung akin na iakyat. Maglilipat pa tayo. So, tayo magdadagdag ng lupa sa mga ano, halaman. Mamaya ulit ako maglilipat. Dagdagan ko muna ng lupa yung mga halaman dito. Para, ano.
Ayan mga kalala sexy, yan, nadagdagan ko na ng lupa ang aking mga pananim dito. Ayan, yung bayabas nilipat ko na. Ayan, kasi namamatay. Ayan, para lalo lumambot yung sili. Ayan, ang talong. So, ito yung talong, napakaswerte naman nakapagpasi. Bunga ako, oh. Ganyan kalalaki yung talong galing abroad. So, ayan, nagamasan ko na ang iba. Iba hindi pa, oh. Ayan. Ayan, nalipat ko na ang iba. So, yung mga orchids ko, inayos ko na rin. Ayan, oh. Inayos ko na aking mga orchids. So, ayan ang bumulaklak. Sabi ko, pahingi ako ng mga suloy. Ayan. So, ang binigay naman, puro nga suloy. Wala namang bulaklak. So, dapat suloy at bulaklak ang aking hiningi. So, ayan. Pahingi ng suloy at bulaklak. <laughs> So, ayan. Saka na ilipat. Ayan, oh. Pwede na ilipat ito. Matatanda ng ano. Yung mga ugat na. Ayan. So, ito hindi ko pa tapos, oh. Alisin ko pa ito. Ayan, nabulok na yung kahoy. Ayan, meron pa isang ano, orchids, di pa napalipat. So, ako may gagawin pa sa baba. So, ayan. Meron ako dito ang water lily. Water lily. Ayan. So, yung iba, oh, dito ko na nilagay. So, ayan. Maraming salamat po sa panonood. Ayan, dito po tayo sa Kalawakan. <laughs> Hindi po aking hasyenda yan. So, ayan. Maraming salamat po mga kalala sexy. So, ayan. Wala pong bulaklak ang aking mga alas G's at ulasiman. So, ayan. Maraming salamat po and God bless. Thank you all. I love you all. Ayan, I love you sa iyo. Ayan.